Okay guys, ito yung bagong nilipatan ng anak ko. Grabe, ang ganda, ang aliwalas. Aray ko, tum- ang aliwalas. Ayan. May libre ng aircon. Di pa nakakapag-ayos. Kaka-akit lang naman ng mga gamit. Yung C R niya, may libre pang heater. Linis, grabe aliwalas. Ito yung kanyang laundry area. O, ayan yung aircon. Ang liwalas po. Ang ganda po. Kesa dun sa isang bahay niya na inupahan na medyo pricey rin. Pero ito, pricey pero ang ganda po. Ang aliwalas po, malinis po. Nami-maintain yung kalinisan. At ang presko, ang hangin. Ayan, may parking po sa baba at may nakaready na rin mga drum para sa basura. Kasi doon sa kanilang lipatan, dinadala niya pa yung basura niya sa amin. Ang ganda pati ng mga halaman, guys. Grabe, oh. Liwanag, mga kamama at kapapa, ang aliwalas. Andyan na rin yung mall. Pwede niya nang uh, puntahan. Maglalakad lang siya. And then yan na rin po yung church. Pwede na po siyang magsimba. Lakad na lang. Maganda rin mag-walking, walking. Ayun po si Kapapa at si Kuya Ador. Bumili na po ng tinapay at saka ng maiinom kasi nauhaw. Nasa third floor po kasi, si, di ba? Nag-exercise sila. Ah, ang ganda po. Ang liwalas po. Ngayon yung mga halaman kong binigay sa aking kaanakan, pampa good luck, pampa pasok ng blessings. At iyon po, <laughs> hindi mawawala yan, yung laurel na may asin, ayan. Para po, kasi siya lang po mag-isa eh. So, kailangan niya ng mga kagabay. <laughs> Okay. Ayan. May babalikan pa pong gamit. Hindi po na isakay lahat. Thank you guys!